Hi guys, ito na naman, papasok na naman ako sa trabaho. Ah, dahil nag-iisip-isip talaga ako ng kung ano ang gagawin ko sa buhay ko, kung paano ako kikita ng pera na hindi ako mai-stress, na kung paano ako magtatrabaho na hindi ako mahihirapan sa buhay ko, sa sarili kong schedule at sa sarili kong mga ano, mga anek-anek, kung ano talaga yung gusto kong gawin. Iniisip ko na nasan ba talaga yung pera? Siyempre, main purpose ko is pera, di ba? Gusto ko talaga ng pera, siyempre. Sino ba naman taong ayaw ng pera, di ba? Siyempre, gusto ko yung magkaroon ako ng trabaho na magaan lang. Hindi masasabihin yung magaan na magaan as in wala kang gagawin. Yung parang hawak mo yung sarili mong oras, sarili mong schedule, sarili mong araw, yung mga ganun. And then, uh, mami, ikaw yung mamimili ng mga taong gusto mong <laughs> yung pakisamahan, pagtrabahuhan, ganun. So, iniisip ko na bumalik sa pag-house cleaning business kasi nandun ang pera, sinasabi ko sa inyo guys. Yun, at saka, syempre ako, syempre, marunong naman ako maglinis ng bahay, di ba? At saka, dati ko na yung business. Kung hindi nyo naiitanong, nung nasa Virginia pa ako, yun ang uh, business ko. Nung unang dating ko dito sa Amerika, yun ang kauna-unahang naisip kong maging gawin at maging negosyo. Kasi nga, meron akong maliit na bata nung time na yun eh. Na yun, hindi pa siya nag-aaral sa school. Siguro mga three years old, ganyan. Ah, uh, so naisip ko, hindi naman ako makakapagtrabaho. Paano nga ako makakapagtrabaho? Yung anak ko'y maliit pa. Tapos, hindi pa nga napasok sa school. Siyempre, alangan namang iwanan ko yun sa babysitter or kumuha ako na mag-aalaga ng bata. So, ang mahal, so malulugi ako, 'di ba? Magtatrabaho ako tapos mapupunta lang sa <laughs> pambayad ng pag-aalaga sa bata. So, sabi ko, no, na, I mean, ginawa ko rin for a short time, syempre. Sabi ko, ah, halos doon na lang mapupunta yung sasahurin ko kung parati ako magbabayad ng babysitter, 'di ba? So, nag-isip ako ng way kung paano ako uh, makakatulong, 'di ba? Kung paano ako kikita ng pera. So, naisip ko magtayo ng negosyo. Ayan, house cleaning business. Pan ko na mag, uh, yun nga, house cleaning business. And then, lumago naman ang aking negosyo. Nagkaroon ako ng mga uh, customers agad. Naglilinis ako yung mga move in, move out, ganyan. Madaling linisin yung mga moving, move, ano yun? Move out, yung mga umalis na uh, mga tao sa bahay nila na inuupahan nila or tinirhan nila or ibebenta nila. Kasi wala nang mga laman yun ng mga gamit, kaya madaling linisin. Yun. Yun ang mga gustong-gusto kong linisin. And then, yung mahirap linisin is yung mga makalat na bahay, yung mga hindi organized talaga, yun ang mga ano na linisin. Pero yun nga, lumago ang negosyo ko, nagkaroon ako ng mga uh, customer na nililinisan every two weeks, ganyan. Meron akong every two weeks na nililinisan na bahay.
And then, uh, yeah, mostly wala naman yung may-ari ng bahay doon kapag nililinisan ko yung bahay. Yun yung regular customer ko nung time na yun. Tapos sabi niya, oh, punta lang ako, meron siyang, ano daw, iiwanan niyang bukas yung bahay para sa akin. Tapos ako na lang yung magla-lock pag alis ko. Yun. And then, binabayaran niya ako every two weeks. And maganda naman yung naging kita ko nung time na yun. But unfortunately, umalis kami ng Virginia. So, kailangan ko isara yung negosyo ko. Siyempre, kapag lumipat ka ng ibang state, uh, magpapalit ka uli ng bagong lisensya. Magpapalit ka uli ng bagong permit. Ganyan. Kakailanganin mo uli ng bagong permit dun sa bagong lugar na yun. Yun. So, ah, uh, isinara ko yung pagbibusiness ko. Kasi nga, hindi ko naman alam yung lugar na pupuntahan ko. Tsaka palipat-lipat nga ako ng lugar. Hindi ako nagtatagal sa isang lugar. Kaya, naisara ko yung paglilinis ko. Yung aking house cleaning business. So, ngayon, na uh, nandito na nga ako at magiging permanente na ako sa lugar na ito, naisip ko na, shit, nainis ako doon sa trabaho kong ito. Yun nga, dahil nga ang hirap pakisamahan ng mga katrabaho, nainis ako sa buhay ko, yung mga katrabahong feeling boss. So, naisipan ko tuloy ngayon na bumalik uli sa pagiging boss. Yun. Bumalik uli sa pagiging uh, ako lang ang magmamanage ng sarili kong oras at buhay. Yung walang pakikisamahan ng mga feeling boss sa mga katrabaho. Yun. Ako ang boss sa sarili kong buhay, sarili kong uh, oras, sarili kong negosyo. Yun. Nagbabalak ako na bumalik uli sa pag-house cleaning business. Kung hindi ako matanggap dun sa best, sa government uh, job. Yun. Na in-applyan ko. Kasi, uh, naisip ko na nandun ang pera sa house cleaning business. Malaki ang kita sa pag-house cleaning business. Iniisip ko na, sabi ko, shit, magtatrabaho ako ng ditong trabahong ito. Kikita lamang ako ng ganong kita sa loob ng isang taon. Which is, kung mag-house cleaning business ako, matatalo ko pa sila, yung mga kinikita nila. Madadaig ko pa yung mga kinikita ng mga nurses na yan dito. Kung uh, maging successful ako dito uli sa aking house cleaning business kasi malaki nga ang kita. Kung marami ka ng mga customer at halimbawa maging mono, monopoly na din ako, <laughs> sabay ganun. Ayun, maging monopoly ako. At uh, alam mo yung monopoly, yung parang kagaya nitong pinagtatrabahuhan kong hospital na naging ano nila itong buong Texas. Sinakop na nila ang buong Texas. Kilalang kilala ang hospital na ito sa buong Texas. So, yes, lahat ay sila ang establishment dito. Yun, pagdating sa medical health. So, iniisip ko, pag ako, gumaling din ako sa negosyo ko, hahawakan ko rin ang buong Texas, ganyan. Wow, <laughs> taas ang pangarap pa. Yun, maging, uh, mag-open ako ng business, palalaguin ko yung negosyo ko, and then, pag uh, lumaki na yung business ko, kukuha ko ng mga tao, syempre, hindi na ako maglilinis. Ako na lang yung magpapadala ng mga tao. Sa ngayon, syempre, ako muna yung maglilinis na naman, babalik na naman ako sa simula. Ako uli yung maglilinis sarili ko, solo ko.
And then, <clears throat> habang tumatagal, kung maging magaling ako, mapalaki ko yung business ko, edi mag-hire ako ng mga tao. And then, ngayon na maliit pa lang ako, syempre, na magsisimula, yung anak ko muna ang i-hire ko. Sabi <laughs> naman ng asawa ko, ah, gusto kong makitang uh, maging iba yung linya ng anak ko daw nga. Sabi ko, hindi naman ito yung magiging linya niya talaga. Kumbaga, i-hire ko lamang siya kapag halimbawa wala pa siyang trabaho or uh, part-time lang para meron siyang income, dagdag uh, kita kumbaga, panggastos niya, kailangan niya, di ba? Makakatulong din sa kanya. Sabi niya, oh, oo nga no, sige, maganda ring idea, sabi niya ganun. So, i-hire ko muna yung anak ko, kaming dalawa maglilinis, syempre. Tapos, pagkalaunan at lumaki na, edi, ah, at yung anak ko ay meron ng trabaho nga na kanya at hindi ko na siya mahagilap, di ba? At meron na siyang sariling trabaho niya. So, ang gagawin ko at maganda na yung kita, halimbawa, at kaya ko na mag-hire ng ibang mga tao, eh di, mag-hire ako ng mga tao at silang papadala ko para maglinis. Yun ang naglaro, naglalaro sa isip ko ngayon. Hindi pa sure, pero pinag-iisipan ko pa lang na maigi kung yun ba talaga ang landas na tatahakin ko ngayon. Kasi may posibilidad na pwedeng lumago uli ang aking negosyo. Yes, hindi malabo kasi ang house cleaning is another in demand. Yes. Doon kayo sa kung saan yung in demand. Marami naman ang mga in demand dito eh. Yes, kahit anong trabaho in demand sa totoo lang actually. Well, sa totoo lang actually. <laughs> No, I mean, well, nurses is in demand din, yes. Pero it takes a lot of patience and it takes a lot of, uh, yun nga, kailangan mo meron kang pagmamahal sa trabaho mo, pagmamahal sa tao at pasensya. Yun. Ah, uh, ano pa? Ano pang in demand? In demand din ang plumbing, yung mga magaling mag-ano ng plumbing dyan, plumber, in demand dyan. And then, barber, hairstylist, uh, yun nga, ang tawag dito, nails stuff, in demand din yan. Kung ano yung hilig nyong gawin, yung pagluluto, in demand din yan. So, kung ano yung mga naiisipan nyong gawin na magandang negosyo, go for it. Kung mahilig kayo sa negosyo, go for it. Ako kasi mahilig talaga ako sa negosyo ever since bata pa lang ako. Doon talaga ako magaling. Yun. Magaling ako sa sales, magaling ako sa pagbebenta ng mga kung ano-ano. Yun. Pero yun nga, and then paglilinis is another term of, syempre, meron ding uh, pagbebenta dyan. Yung pagbebenta ng paglilinis nga, maglilinis ka ng bahay ng iba. Yun. And at least hindi ako makipag-deal sa mga tao. Iba naman kasi mga bahay dito, napakabihira na makasama mo yung mga tao sa paglilinis ng bahay kasi nasa trabaho sila unless day off nila. Yun. Pero most of the time, maglilinis ka talaga na uh, walang tao. Yun. Kasi marami dito yung wala ng oras na makapaglinis sa mga bahay nila. So, iniisip ko na ibalik uli yun. Nag-iisip ako.
Yun. Kaya, Lord, kung ano man po itong pinaplano ko, tulungan niyo ako sa aking balak. Yun. Kasi ako'y nabubwisit na sa aking trabaho and uh, ayoko na talaga, nakakapagod. Yun. At least yung paglilinis, hindi ko hindi ko nakakailangan maglinis ang maglinis ang puwet ng iba. Yun. Maglilinis na ako ng bahay. I would rather clean houses than cleaning butts. Yun. Kasi ako'y na, okay lang naman maglinis ang puwet ng iba, pero shit. Pag ang dami mong lilinisan, sampu. Parang iniisip ko, sana sampung bahay na lang yung nilinis ko. Yun. So, hanggang dito na lang. Bye! Balitaan ko kayo pag naging successful na ako. <laughs> Bye!